Ayan po mga kababayan, uh, kanina ko pa itong uh, pagmasdan si tatay na sa taas ako mga ka-idol na nakatayo na dito at nagsasalita ng nagsasalita mga ka-idol. Eh, oh, kawawa siguro wala pa tong kain, no? Oh. Kaya may oras pa ako. Malapit naman dito yung Chowking. Uh, papakainin ko to mga ka-idol. Kaya subukan natin na usapin tatay. Meron naman siyang tsinelas, pero yung ano niya, yung bag niya butas-butas na po mga ka-idol, oh. Yung butas. Oh, kaya ate siyang ano, kausapin. Tay, nakakain ka na, tay?
Buwang.
Wala pa?
Buwang.
Ta, kaon ta, Chowking.
Buwang na kumatay libag.
Ta?
Buwang,
Kaon ta, Chowking.
buwang ka.
Ta, hello?
Buwang, buwang.
Kaon ta, Chowking, oh. Yan, oh, Chowking, oh. Tara, bili tayo ng, oh, tara.
Buwang, buwang, buwang.
Ta, ano?
Buwang ka.
Chowking, oh.
Buwang, buwang.
Tara, kain tayo, Chowking. Tay.
Buwang.
Tara.
Jaking ka.
Ha? Ay, alam mga ka-idol, grabe talaga si tatay. Ang ano niya, may depression talaga ito. Um, iba-iba ang kanyang sinas- sinasalita kasi bibigyan ko siya ng pagkain, pakakainin ko siya sa may Chowking yan, oh. Kaso ayaw siyang sumama mga ka-idol. Tay, tara, Chowking, kain tayo.
Pangalan ko
Ha? Kaon ka Chowking?
Amata.
Ha? Tara kay makaon ta, upo ta duwa. Oh, kaon ta manok. Ta.
Hindi, hindi.
Ano yung pangalan, tay? Ay. Ay, nagulat tay, baka ako'y susuntukin. Tatay. Bigyan ko lang kayo ito ng pera si tatay para meron siyang ano, meron siyang pambili. Wait, tata. Bigyan ko siya ng ano, para meron siyang ano, kasi natatakot, parang manununtok eh. Kaya bigla akong ano, bigla akong dumistansya, baka ako'y ano, mahirap na. Bigyan ko lang to siya ng pera. Kasi hinataan niya ako ng suntok eh. Bigyan ko lang siya ng pera mga ka-idol. Ayun o mga ka-idol oh. Tayo, bili mo ng ano, tay. Tay, gusto mo pera, tay? Ah. Ah. Ayaw tatanggapin kahit bibigyan ko ng pera mga ka-idol. Hirap talaga sa tatay oh. Baka kilala po niyo si tatay mga ka-idol, no? Pakishare po yung video para makarating sa kanyang kamag-anak. So, bibigyan ko siya ng ano, papakainin ko sana sa Chowking, kaso ayaw sumama at iba-iba yung kanyang sinasalita at bibigyan ko na lang siya ng pera pero ayaw tatanggapin mga ka-idol.
Nagsasalita ng ano kahit hindi magsalita ng kahit ano-ano mga ka-idol. Hirap. Kaya nandun na siya oh. Naglalakad. Kawawa naman ganyang katulad nila, no? Kaya tayo ay ano, tumutulong tayo sa kung meron tayong makikita ng katulad nila ay ating nilalapitan at ating pinapakain. Kaya pag meron tayong budget, may makabigay tayo ng pagkain mga ka-idol, no? So ngayon nakita ko siya, wala ko ano, hindi iba-ibang sinasalita niya at uh, ayaw sumama sa akin sa Chowking. Kaya pa-share lang po ang mga, mga video, no, pa-share lang po.